Nung dragon fruit na sikat dito.
Taka naman talaga kasi sa totoo lang, eh bawat kung malaki naman ay
Thank you po. Gatas lang. Di siya ganun kalasa yung dragon fruit. May dalawa silang ganito. Yung isa mas mahaba, mas mabigat. So ito ata kukunin ko yung pinakamaliit lang nila. Speed classes. So bumili daw ng SD card. Uy, nag-unbox ako! So yan guys, may booking tayo ngayon. Be, joke lang, nanay ko yan. Kasi wala akong credit card. So sasamahan niya ako sa Quiapo para kunin yung Insta360 X5. Tapos samahan niya na rin ako magpapalit ng screen ng phone natin. Tara! So guys, ito, dito na kami nakapark. Ayan, 50 pesos dito. Tapos 1 hour lang yon. Then every hour, 10 pesos yung dagdag. Mabilis lang naman kami. Dami mabibilan dito, no?
Ako lalo na sa gabi. Kapag biyernes.
Hindi naman ganito yung Quiapo dati, nanay.
Eh, maluwag pa yan. Pag bago mo po si Yorme, alam mo yan.
O nga, pag dumating na si Yorme dito, mas luluwag yung Quiapo. Kaya maraming galit na vendor sa kanya. Ayan, so guys, papalagyan na rin natin ng lens protector yung camera natin. Ayan, S23 Ultra camera. Papadikit na rin natin sa kanila. Ayan guys, bago na yung screen protector natin sa harap. Bago na rin yung sa likod. Thank you po. Okay. So bibili kami ng dragon fruit na sikat dito. Ayan o.
ay nagbebenta ng masarap na dragon fruit. Ito yun nga, sobrang patok at mura, eh masarap, healthy at natural pa. Hindi daw kasi sila gumagamit ng kahit anong powder o kahit anong dragon fruit flavor. Kita mo talaga sa iyong harapan na 100% totoo at fresh dragon fruit yung nilalagay nila. Sa totoo lang, eh bawat higop ko ay mayroong dragon fruit akong nangunguya at nalalasa.
Thank you po.
Kung malaki naman ay 50.
Para siyang tubig na may gatas lang. Di siya ganun kalasa yung dragon fruit. Pero sa amin dragon fruit. Di rin ganun nalasa ni nanay. Pero may mga fruits, may fruits talaga siya pero medyo matabang. Gawa siguro ng yelo, ang dami yelo. Hidalgo Street na to, no? Dahil sa Hidalgo, sa bilihan ng camera.
Eh, yun naman 500 pera nyo. Gano'n nakuha?
Dito naman sotanghon.
Gano?
Tsaka lumpiang sariwa.
170.
Daming kainan dito.
Tapos, after nung sotanghon, meron naman dito, pansitan. Ah, alam pabigat. After nung sotanghon, may kasunod na pansitan, tapos may mga spaghetti. Tapos ito, mga ukay-ukay. Ito, Henry's camera. Uy, may pusa.
Good morning.
Oh.
360.
May drone.
3
So guys, pag gusto nyo bumili ng mga camera dito, ayan, meron sila rito. DJI.
Henry ano.
Ayan, may mga mic, wireless mic.
Henry sa may taba ng SM.
Dito ko ba binili yung camera ko?
Oo. Yung ito, GoPro dito.
Ay, hindi, yung GoPro.
Tsaka yung 500. Ito Insta 360 nung kay Jinky.
Hindi, yung Nikon ko.
Dito na, dito na kami lagi.
Ah, dito. So, dito ko rin pala binili yung camera ko dati na DSLR. Tapos, itong GoPro na gamit natin ngayon, dito rin binili. Sa Quiapo, Hidalgo.
Bonus.
3 9.
Yung X4 may promo, mas mura. Pero kasi habol natin yung pag night drive na malinaw, tsaka may wind noise reduction yung X5.
Kaya bukas meron na.
Continuous mo lang, sir.
Mas marami ring features na dinagdag doon.
May auto prime na si X5.
Ayun yung sumusunod, di ba? Yung pag gumagalaw ka, ay may auto frame.
Hindi. Dati kasi sa X4, bago mo i-save, eh, ano ba, yung composition. Sa yung auto framing kasi, naka face detection yun.
Automatic na.
So, ikaw yung naka priority focus ng camera.
Sa'yo?
Oo.
Ayun, so may yun nga, yung feature ng X5. So yan, order na lang. Tapos dadaanan na lang ni nanay bukas yung camera. Ano yung pinakamalaking memory card na kaya ni Insta X5?
Meron kami dyan 512.
512 gigabyte.
Magkano yung ganun?
Double check ko lang, sir.
Maganda kasi pan dashcam na rin yan eh. Kaya malaki yung memory. Kasi kita lahat eh. Kita likod, kita harap. So yan, ikakat ko na lang yung video tapos gagawa tayo ng unboxing niya pag nakakuha na natin sa bahay bukas sa Manila kasi wala silang stock.
Siguro sabi na, madali mo ako makilala, no?
Ayan, so guys, nakabalik na tayo sa parking. Mission failed pero tignan natin bukas kung makukuha na. Sa tapat tayo ng memory.ph kasi bibili natin yung accessories ni Insta360 at dala ko na rin yung Insta360 sa bag natin. Na-pick up na siya ni nanay sa Henry sa Quiapo. Kasi wala nga akong credit card kaya siya talaga ang kailangan kumuha. May X5 na rin dito.
Mas maganda.
So ito guys, may Insta360 dito. Tapos may clamp. Baka ito yung kunin natin. Yan. So guys, ito yung nasa 399 to?
3199.
3199 to. Kaya nagpunta tayo sa mas cheaper na aftermarket na lang kasi masyadong mahal to. So guys, ito. Kumuha tayo ng isang telesin. Tapos
Yung kanyang 895.
895.
Pero matibay ito, mas makakapal to kaysa dito.
Pero mas mabigat ang Ulanzi.
Medyo. Mas mabigat siya.
May dalawa silang ganito. Yung isa mas mahaba, mas mabigat. So ito ata kukunin ko yung pinakamaliit lang nila. May sample kayong demo nito, nung maliit lang.
Yeah.
Guys, ito na yung binili natin from memory.ph. Tapos, syempre, lalagay tayo ng sticker natin. So, kaya lalagay. Ito na lang. Sa tabi nito. Ayan na, meron na. So guys, let's go home. Excited ako mag-unbox. Tara! So guys, I'm back! Excited na ba kayo? Kasi ako sobrang excited na. Guys, eto na ang Insta360 X5. Actually guys, matagal ko na po talaga gusto magkaroon ng ganitong camera. Pero sobrang, alam niyo naman ako, kuripot ako at ayoko basta-basta gumagastos. Pero napansin ko kasi sa video natin na in order na magkaroon ng magandang shot, kailangan talaga ng pangalawang camera. Ang kasama natin no si Mimi Dong. Buti na lang kasama natin si Mimi Dong. Siya yung kumukuha ng picture ng video sa atin. Eh paano kung wala akong second cam, wala si Mimi Dong? Ano nang gagawin ko? So dito ngayon papasok itong Insta360 X5. So itong Insta360 X5 guys, nasa 32,990 pesos po ito. Ito po yung pinaka-standard bundle niya. Meron tayong motorcycle bundle, meron tayong bike bundle, meron tayong ibang bundle na basta bundle-bundle yon. So may mga kanya-kanyang package siya. Pero sa atin kasi, nag-standard bundle ako. Alam niyo naman, dapat tipid tayo sa pera. So kasi ang Insta360, alam naman natin, it's made from China. So bumili na ako ng mga gamit na from China. Katulad ng mga ilalabas ko ngayon. Meron tayong Ulanzi. Ito, ang name niya, MT57. Ito yung kinuha natin kanina sa memory.ph. And then, meron tayong MotoWolf motorcycle camera bracket. So ito po siya. Ulanzi MT57. Ito na yung pinakamaliit tsaka pinakamagaan. Nakuha ko po ito sa halagang 790 pesos. So, na-extend po siya ng ganito kahaba. Oy, may pusa! Wala. May extra. Wait lang. Kailan nagbibideo ko? <laughs> Nagbibideo ko, mag-hi ka sa vlog. Hi, vlog! So, ganito po siya kahaba. Ayan na po yung, ito na po yung pinakasagad niya. Sa akin, napakahaba na nito. Iniisip ko kasi kung bibili pa ako na mas mahaba rito, mamaya may matusok ako sa pagmamaneho, di ba? Tsaka, pag sobrang haba, mas maalog. Takot ako mamaya sumabit, malaglag. So, sa akin, okay na yung ganito. Kailangan ko kasi yung magaan, tsaka yung medyo maliit lang, na pag ginamit ko yung clamp, hindi siya maalog, tsaka mas masira din yung nagko-connect dito na bakal, di ba? Kasi mamaya malustred o ma-overuse, masira, or mamaya mabigatan masyado. Kaya ito na lang yung pinakakinuha ko size. So pinakamaliit, pero actually kahit maliit siya, mahaba siya. So pumunta naman tayo sa MotoWolf. Ito yung isa sobrang nagustuhan ko. Nakita nyo kanina may pinagpilian tayo, yung isa Ulanzi na alloy. Actually, ang ganda ng alloy ah. Sobrang premium looking. Mamahalin talaga siya tignan. Pero papakita ko sa inyo bakit ito pinili ko.
Last minute kasi tinuro sa akin nung nagbebenta sa memory.ph na meron siyang susi. Meron na tong desusi para hindi siya manakaw sa motor nyo. Kahit iiwan nyo tong, guys, kahit iiwan nyo tong clamp, hindi siya mananakaw. Paano? Ito po yung susi. Ayan yung susi niya. Alam niyo sa motor natin, yung sa gilid, yung pambukas ng seat compartment, may ganito rin siya. Tapos, dito siya sa gilid. Ayan, no? Tignan natin kung mabubuksan. Ayan guys, hindi siya mabuksan. Ayaw niya mabuksan. So, hindi talaga siya mananakaw. Pero ang consequence naman ito guys, nalock mo nga siya, pero nawala mo yung susi, doon ka lagot. Ngayon, para mabaklas siya, pero pwede mo pa rin siya mabaklas gamit tong tools na to. Ako guys, kahit sabihin natin may lock siya, I don't recommend leaving this bracket on the public kasi takaw mata sa mga magnanakaw. So, yun lang. So, i-unlock na natin siya. Parang kaya kung hindi ko na na-unlock to, no? Ayan na. Pero this is really good. This is really good. Magagamit ko siya in public pag kunyari kakain lang ako sa tabi-tabi. Ayun. Yeah. Kung gusto niyo makamura, meron naman sa Shopee, sa ibang outlet nga lang. Mas mura sila ng mga siguro 200, 300 pesos, which is good din yun. Pero kung gusto niyo nung agaran, mura na rin naman to sa memory.ph. So guys, this is the moment we've been waiting for. Buksan na natin si Insta360 X5. Actually, bago pala ako bumili nito, sobrang natitempt ako sa Insta360 X4 kasi yung 360 X4, naka-sale siya ng 26,000 pesos. Tapos ito, 32,990. Wala pa yung ibang bagay. Wala. Labas pa rin yung mga bibilin kong accessories, diba? So, ang mahal talaga. So, napaisip ako, mag-X4 na lang ba ako? Or mag-X5? So, nanood ako na review and i-share ko sa inyo yung mga natutunan ko na difference sila sa X4 tsaka X5. Mabilisan lang to. So, buksan na natin siya. Panis. Bread knife, pambukas. Wala akong cutter eh. So, hindi namin na-check yung unit sa Henry, sa Quiapo, sa pinagkuhanan natin. At least may vlog naman tayo na makita nila na in-unbox natin dito. Wala pong daya to, Henry, sa... <laughs> Wala. Amoy nga ng box. Ah, bango. Naalala nyo nung bata tayo, yung mga magazine, may mga amoy. Parang ganun siya. Ready na kayo? In 5, 4, 3, 2, 1! Wow! Grabe. Nagdaan yung X2, X3, X4. Hindi ako bumili nito kahit nag-vlog na ako. Sobrang gusto ko bumili talaga nito. Lalo na pang reels, ang dami ko nakikita bumibili nito. After all those times, nakabili na rin tayo. So, ang makikita po natin dito is yung mismong unit. Ito siya. Yee! Nakakatakot hawakan.
Ito siya. And, ayan, may mga balot pa siya. Bagong-bago. Ay, nalaglag. Joke lang. So, yan. Okay na okay siya. Actually, guys, nakalimutan ko. Meron palang quick release ang Insta360. Meron din ang Ulanzi. Balak ko bilhin sa Ulanzi. Kasi sa Insta360 X5, nasa 1.8. Sa Ulanzi, 1,000 lang. So, walang available stock sa memory.ph. Mahirap din maghanap online. So, manual muna tayo sa saksakan niya. So, ayan siya. So, balatan na natin siya. Tara, balatan din natin yung kabila. So, bumili daw ng SD card. Uy, nag-unbox ako! May commercial guys, wait lang, yung pusa ko. So, tignan pa natin yung mga nasa loob. May charger kaya kasama to? Oh, okay. So, may pouch na kasama. Tara, nice. Kailangan ko to. Kailangan ko tong pouch na to. And, ito yung... Okay, so may pampunas tayo ng lens. Meron tayong pampunas ng lens. And may charger tayo. Ano ba charger ng Insta360? Oh, Type-C. Type-C? Oh, malamang yan Type-C. Halos lahat naman ngayon Type-C na. Maski iPhone naka Type-C. So, yeah. Yan, Type-C to Type-C. May free Type-C to Type-C charger. May free na lens panlinis. And may kasamang pouch. Lens protector, no? Maasa ako eh. Ang gusto ko po sa X5, kaya hindi ako nagdalawang isip bumili na ng bagong version. Kasi yung lens, napaka-importante sa akin ng lens. Meron tayong nabibili na lens protector, pero yung lens protector, pag nag-aaraw siya, nagkakaroon siya ng reflection do sa video na alam yun. So ayoko nang may ganun liwanag. Actually, itong X5, removable lens siya. Yung isa sa nagustuhan ko sa kanya. Kaya para sa akin guys, hindi ba bumili ng lens protector? Sa akin, wag na. Kasi halos the same price lang din naman yung lens protector tsaka yung mismo lens. If hindi ako nagkakamali, nasa 1.8 ata yung lens protector. So, di ko sure. I think almost the same price with the lens na papalitan. So, diba? Kaysa bumili ka pa noon, tapos magagasgas after some time, mapapalitan mo rin naman. So, every year naman laging may upgrade. Lahat naman niya may issues na makikita ka. Pero, nasa sa'yo na yung kung ano yung perfect na camera para sa'yo. Yung talagang magagamit mo. Ako kasi magagamit ko talaga to pang dashcam. Kunyari, nagbabiyahe ako, nagko-commute ako. Kunyari, nag-joyride ako, angkas ako. Diba? Napakaganda ng mga ganito. Protection nyo rin to sa kalsada. Hindi lang to pang vlog. Kaya para sa akin, investment to. Speaking of investment, nakuha ko pala to guys for 6 months to pay. Napakalaking tulong nun. Actually guys, naghahanap ako ng 12 months to pay kasi yung 32,900, napakabigat po nun sa bulsa. Gusto ko sana kahit 12 months to pay para at least hindi ganun kabigat, diba? Hindi ganun kasakit sa bulsa.
Kaso, sa Insta360 kayo mismo bibili, ang maximum lang nila guys, 3 months to pay. Inquire din ako sa Mega Mall, SM Mega Mall, 3 months to pay din yung Insta360 nila. Pero sa Henry's, sa may Quiapo, nagbibigay sila ng 6 months to pay. So, thank you Henry's. Laking tulong po nun. Ewan ko lang sa other branch ng Henry's Camera. Pero sa Henry's Quiapo, ayun, sa pinuntahan natin, 6 months to pay ko siya nakuha. So, parang 5,900 ata a month lumalabas. Not bad, di ba? So yun guys, sana na-enjoy nyo tong content na to. Kakalikutin ko muna to sa kwarto. And see you on the next ride. Bye-bye guys! Salamat!